Guys, uh, welcome back sa aking YouTube channel. Hindi ka pa nakasubscribe guys, please subscribe to my YouTube channel guys, and please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Okay guys, uh, bali for today's video kasama ko si tatay, yung biyanan ko, saka si yung panganay ko, yung si, si Katuko. Katuko dyan Louie. Okay guys, ngayon uh, titingnan namin yung bitag ng biyanan ko guys, kung nakahuli ba siya ng baboy damo. Okay guys, ah uh, panoorin nyo na lang guys, uh, titingnan lang namin yung bitag. Uh, samahan nyo kami guys. Guys, ah, please subscribe guys ah.
Yan, yan. Kanyan video kan.
Okay guys.
Kaya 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 nato.
Kae? Ako na muti, <laughs> pagbawa na rin. Kae siguro. Okay guys. Nandito yung isang bitag ng biyanan ko. Yan guys. Laki ng pabungkas niya.
Sana all.
Kawayan. Tapos yung dulo. Ganyan. Ganyan lang guys. Tingnan natin yung ano. May ubi ka rito tay? Ah, bali may ubi. Ah, yun nga. Ay, ito, ito. Yun pala guys, oh. Ito yung bitag, oh. Kita nyo guys. Halos hindi makita yan kasi para sa baboy talon yan eh. Yun yung ubi guys, oh, na kinakain ng baboy damo. Yun oh. Palaki natin yan. Bali ubi yan guys. Inangat-ngat ng mga baboy damo yan. Ayun, nilagyan ng biyanan ko ng bitag rito para pag may pupunta dyan kakain, mahuli sila. Ayan oh, yan yung bitag oh. Kaso guys, wala pang nahuli kasi malakas daw yung pang-amoy ng mga ano, mga baboy damo. Kaya hanggang ngayon wala pa nahuli si tatay. Bakso pwede pang angot law rin niya. Kalit yan.
Ay, eh, lagi bang lang ang dalanan niya.
Hmm.
Di ada ang
Sa mga hindi nakakaalam guys, sa mga, yung baboy damo, malakas yung pang-amoy niyan.
Pag may, kaya bihira makahuli ng baboy damo kasi pag nagbitag ka, maamoy nila yung ano mo, yung mga bakas mo. Kaya mahirap silang mahuli. Minsan nahuhuli sila sa katagalan na lang ng panahon. Nawawala na yung amoy mo doon, yung amoy ng bakas mo sa pinagbitagan mo. Doon lang sila nahuhuli. Kaya hanggat maaari pag ganun, uh, wag nang masyadong lapitan yung bitag para hindi nila maamoy. Basta nakita mo na hindi siya bumungkas, ayun, kaya pwede na. Punta mo na lang ulit yung isa, ganun. May hagdan pala kayo rito. May hagdan pala kayo. Yes, mga mangga oh. Matukling linay bubulong. Pwede na mang spray ko muna, ano, may pang spray. Guys, oh, pwede na sprayhan yung mga mangga oh. Ilan yung bitag mo tay? Ano mula? Anim daw sila guys yung ano, ah, bitag ng biyanan ko. Kumuyo na yung sambali, please subscribe kung ang channel ko. Dalawa yung laking gagamba oh.
Next naman yan.
Ha? Pwede yan. Please subscribe guys. Kumuyo na
Ito dengan po ng alas sais.
Ah, yeah, amen.
Tam, tama ito.
Bala yan guys yung isa oh. Mahirap lang makita. Hindi na namin nalapitan guys. Pero ayan yung isa oh. Kita nyo yan, yan oh.
Tayo na bilang ano.
Bagay, malayam yan naman.
Malayo.
Yung iba guys, nandyan sila. Pero hindi na namin pupuntahan.
Hindi talaga.
Kasi maramdaman naman yun eh kung nakahuli kasi, kasi baboy damo naman yan. Malaki naman yan eh. Kaya wala silang tuyot dito tayo. Yan.
Ang malaki oh. Kung kita nyo po panla.
Hmm.
Video na pa.
Okay guys, dito daw may may pinag-anuhan daw sila rito. Ano bang Tagalog nun? Pinag sambali kasi pinaglumaan. Ito guys, oh. Ah, ito, ito tay? Ha? Kalitian niya. Ito guys, oh, gawa ng baboy damo to. Tingnan nyo guys. Ayan. Hinukay nila, oh, malalim yan oh. Oh, pinaglumaan nila to guys. Ibig sabihin yung parang sa kalabaw, kumbaga sa kalabaw pinag pinaglubluban, parang ganun. Parang pinaglubluban nila oh. Yun pa isa oh. Tapos nandun. Latian niya.
Hmm.
Matindi sila.
Talaga.
Gabi kaya to tayo? Gabi?
Kasi talaga.
Ay, gabi.
Ito, Ay, pila ko.
Ah, dito, dito yung isang bitag ng biyanan ko guys. Kung di mo titingnan mabuti yan, halos hindi mo mapansin yan guys. Ano? Tapos ito yung isang ano, bitag nila. Ay ano, pinaganuhan ng baboy damo. Tatlo, tatlo yung ano nila, pinaglubluban nila. Guys, oh. Yan yung tuyot nila, yung pinagyapakan nila. Yan na. Pero luma na to na tayo yung mga ano nila.
Huwag kang ingay, huwag kang ingay. Huwag sa tatara. Hindi nila ma, hindi nila kaya. <laughs> Hmm. Marinig ko siya ko.
Kilitigan. Ito na. Sambabandatan ako man ya. Pinasatan ako man. Guys, oh yan, oh, yung mga bakas ng mga paa nila guys. Oh. Yan, oh. Yan, mga baboy damo yan. Ilan na yun tayo? Apat. Asan yung iba nandun banda doon? Okay guys, bali apat na yun. May dalawa pa daw. Pupuntahan namin para makasakali. Kumuyunin, so sambali, mag-subscribe ka mo ko ng channel ko para updated ka mo ko ng sumunod ng video ko. Guys, mag-subscribe kayo guys para tulong nyo sa munting channel ko. Kada, kada kayo amin nga uh, kalakay. Pag-subscribe kayo. Nawata ma dyan, ba? Subscribe kayo guys. Tapno updated kayo kadagiti sumaruno pa nga video ni. Guys, masukal oh. Pero dati malalaki yung nahuli mo dati na tay. Dito yung isa guys. Yan yung isa guys oh. Kita niyo guys, yan. Yan yung isa. Ilan yan dito tayo, dalawa. Baka maapakan mo dyan, Louie. Tapos yung isa guys nandun oh. So bali ngayon guys, walang nahuli.
Walang bumababa.
Huwag ka nang punta dyan, Louie. Huwag ka nang lumapit dyan kasi maamoy ka nila dyan. Wala pang bumaba guys.
Wala.
Pero dati guys, nung wala pang mining, wala pa yung mga mining dyan sa bundok. Pakaraming ano pa dati dito daw. Marami pang baboy talon na bumababa. Kaso ngayon, may mining na kaya bihira na yung bumababa eh. May ubi ka dyan, tay? Ibig sabihin malakas yung pang-amoy na talaga no? Alam nila kung nasaan yung mga ubi.
Hmm. Ha? Naamid Naamid ta obi kang bayle. Bayle. Naamid obi kang bayle.
Kinali-kali la.
Hmm.
Katindiwan la.
Ay,
Guys, may mga ubi daw yung si tatay dito kaso naubos na daw ng mga ano, baboy damo.
kita hindi na kung lako itong Desembre.
Banda doon. Naubos, hinukay nila.
Oh, basta talaga.
Malakas talaga yung pang-amoy ng mga baboy damo. Okay guys, hanggang doon na lang yung video natin. Uh, for today's video, walang nahuli yung bitag ng biyanan ko guys. Uh, wala, anim na bitag. Bali, walang nahuli guys. Sa mga gustong bumili pala ng lupa guys. Yan, sa mga followers ko. Sa mga gustong bumili ng lupa, binibenta ng biyanan ko tong lupa nila. May titulo to guys. Ilan yung sukat nito tay? Bali one point four hectares to guys, tong lupa nila. Maganda tong area na to guys, may mga manggahan. Yan. Kita nyo. Maraming manggahan dyan, sari-saring klase ng mangga, may kinalabaw na mangga, may piko, may ano pa yung ibang klase ng mga mangga. May mga tanim na rambutan. Yan, may sapa, yan oh. May mga langka. Maganda tong area nila dito guys. So sa mga gustong bumili guys ng lupa, binibinta lang niya ito guys. Uh, mag-comment lang kayo guys sa mga interesado para ma-text ko sa inyo yung presyo. Okay guys, sa so bali matatagpuan to guys sa ano, Barangay Tubo-Tubo South, Purok singko, Santa Cruz, Zambales. Yan, sa mga followers ko dyan, sa mga interesado na bumili ng lupa, kung may kakilala kayo. Talagang pasok to guys sa mga gustong tumira sa mga probinsya. Yan. Maganda tong area na to guys. Uh, binibenta lang ng biyanan ko. Yan. Maluwang tong area na to. Yan, may mga manggahan.
Yan. Sa mga magko-comment guys kung bakit binibenta, siyempre dahil sa siyempre may may edad na. Siyempre kailangan ng medyo mag-relax-relax din ganyan, magpahinga muna sa mga ano. Yan. Kailangan ng budget. Kaya binibenta nila guys. Pero may titulo to guys. Kaya napakaraming ano rito. Yan, may bukid din dyan guys. Ayan, may kunting bukid dyan. Ayan oh.
Kawayan.
May mga kawayan yan. Tingnan nyo, napakaraming kawayan oh. Ayan. Sa mga interesado guys, yan. Maraming kawayan. Yan, may lupa, may bukid dyan. Yan guys, banda dyan, may bukid dyan. Tapos yan, oh, daming kawayan. Marami ring mangga rito guys. Tubig, hindi problema ang tubig rito guys. May mga sibol dito ng tubig. Sa sapa na yan, malakas ang sibol dyan.
Kahit tag-araw, hindi na na ubusan ng tubig.
Mm.
Naubusan ng tubig.
Kahit tag-araw yan guys, talagang hindi nauubos yung ano dyan, yung tubig dyan kasi may malakas na sibol dyan na galing sa taas sa bundok. Tingnan nyo, ilang araw ng ano, hindi hindi na umuulan, pero tingnan nyo, ayan oh, yung sapa oh. Malakas pa rin yung agos niyan guys. Ayan. Talagang pasok na pasok to guys sa mga planong mag-business. Kunwari, magnegosyo ka ng mga babuyan, ganyan, poultry. Pasok na pasok to guys sa mga gustong mag-business. Okay guys, hanggang dyan na lang yung video natin. Huwag niyo kakalimutang mag-subscribe, pahit ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks for watching and God bless.